Yahoo! Andito na tayo sa mga repossessed na sasakyan. Ang gaganda ng unit oh, sa sariwa oh. L three hundred, Mirage Hatchback, Mirage G four.
Yan ang gayahin mo. Ilan taon na siya?
Ah, kakikinis oh. Yes! Meron din dito nga Fortuner. Medyo maalikabok lang. Eto, Mitsubishi Montero. Ano ba to, G L S or G T? G L S lang to. Medyo maalikabok. Xpander. Oh, ang ganda ng kulay, oh, titanium. Ito naman yung two-tone, no? Na Xpander. Meron din Suzuki. Ano ba tong Suzuki? X L C. Ito yata itong isa, hybrid. Toyota Veloz, meron din. Ito yun, no? Toyota Veloz. Nissan Livina, meron din. Chrysler. Suzuki Swift. Suzuki Nespresso, meron din. Etong isa, oh, Ford. Saktong-saktong S U V, oh. Pakaganda, four-wheel drive, oh. Titanium Everest. Ang ganda. Yun yung Titanium Everest, oh. Ito, Coolray. Silipin natin dito sa may bandang likod kung ano mga unit. Honda, meron din. Ang ganda pa rin tong Honda, oh. M P V. Honda B R V. Hmm? Ganda, oh. Ito yung Honda nila, oh. Ganda, oh. Mukhang sariwan-sariwa pa.
Etong warehouse na to, puro mga repossess lang. At saka wala na dito yung for redemption, nandun sa kabila. So eto talagang mga for sale na to. Open for bidding na. Meron din silang Suzuki na pick na parang L three hundred design. Eto naman yung Navara, oh, Nissan Navara. Pick up naman. Napakaangas na ito. Calibre X. Ito yung automatic na four by two. Yun yung uh, balikan natin. Nissan Calibre X four by two to ng uh, Nissan. Ganda to. May spare tire pa rin. Nandito pa. Etong Monterong to, napakakinis oh. Ganda. Sariwan-sariwa pa. Uy, may Toyota uh, Innova ba dito or Avanza? Avanza. May Peugeot. Merong Avanza. Ito, ito, ito. Avanza to. Seven-seater din, pero mas prepare ko dito yung ano, mga expander. Ito naman, no. Nissan N B three fifty. Meron ding Hyundai, yan, no. Ito naman, Hyundai H one hundred. Ang counterpart ng L three hundred. Meron din silang Toyota, Toyota van. Ganda rin ito, pamasada. Toyota Hiace. Ano kaya modelo na ito? Siguro mga nasa twenty eighteen to. Panibagong ano, isa na namang Fortuner. Toyota Fortuner, oh. Ilang mileage kaya yan? Ang ganda rin ng kulay, oh. Gray. Dami. Montero, kulay pula. Wow, Strada kulay itim. Oh, pakaganda na ito. Grabe, naka styling bar po. Tapos yung mags nyo. Ang pogi. Ang pogi din ng Calibre X. Napakaraming magagandang unit dito. Kung gusto nyo, pwede ko kayong itour. Message lang kayo syempre. Ito pa, oh, isa pa. Napakaganda, napakasariwa at take note, napakadali lang ng bidding dito.
Ito yung warehouse nila. Ikot natin. twenty twenty-four Mirage G four G L X. Tatlong unit. Ito. Ito. Sa dalawa. Tatlong unit. May alin ang dadali mo? Ito. So, ito yung sa akin. Siyete.
Wala namang coding eh.
Wala, wala namang coding.
Walang gas. Ay, doon tayo
fifteen thousand mileage.
Tandaan ka ba dyan?
Oh, meron. Oh, fifteen thousand mileage, oh. twenty twenty-four model na Mirage G four.
Sa Phoenix tayo, wala yan.
Dahil blinking, papakargahan muna natin siya. Katabi lang naman to ng Phoenix eh. Ito yun, oh. Bali magpapagas muna tayo dahil fully empty talaga. five hundred daw, boss. So bago kami uh, umalis ng San Pedro, napag-usap-usapan namin nakakain muna kami. Kasi uh, nung oras na rin, alas dose. At eto ang aming napiling lugar. So ayan, makikita nyo, isa yung kulay silver, yung kulay red, at etong daladala natin sasakyan. So tatlo yung ating uh, nakuhan sasakyan sa Maybank. Pare-parehas yan twenty twenty-four model. Akin yung medyo pinakamataas na mileage. Yung isa kasi eleven thousand, etong isa uh, five thousand, tapos uh, etong daladala ko is fifteen thousand.